Hello! Ako po si Madam P at ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Ayan, take only what resonates, guys. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat, unfortunately. Hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. So, kung hindi ko makuha yan sa'yo, okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. Check mo na lang yung ating mga videos, okay? So, guys, meron tayong paraffle reading sa mga hindi pa nakakaalam. Follow mo lang yung uh, Facebook page. Ayan, like and follow Bandang Sibol. And then, share mo yung pinned video namin na kumanta doon ng Buntong Hininga. Ayan. Tapos, uh, comment mo doon, I love Bandang Sibol. And then, share mo yun. Tapos, yeah, I love Bandang Sibol, tsaka yung birthday mo. Para makasali ka sa raffle. End of November twenty twenty-five gaganapin. Let's start what we have here for water sign. We do have here the Ace of Swords and the Ten of Cups. Bottom of the deck is the Death card, Scorpio energy. Yung iba sa inyo pwede may mga naiisipan or may mga bagong nangyayari ngayon pagdating sa iyong family. Maybe yung iba sa inyo may mga news about new beginnings or maybe bagong part ng family, like maybe a baby, a child, either sa'yo or sa kapatid mo, sa uh, pamilya mo, you know, close family. And ito, nagbibigay ito ng happiness sa inyong lahat. And by the way, nakakaramdam ako ng energy if there's a new child in the family, I feel like ito yung child na parang, ano siya, uh, could be a child na mula, ang tawag dito, parang ano, parang mula sa yumao na na ancestor ninyo, no? Uh, like great-grandmother, gano'n. Tapos, parang ipapanganak ulit siya. So, ayan, nakakaramdam tayo ng ganong energy. Sino yung person na nakakonect mo for water sign? Pasensya mo na yung ingay sa background ko, ha? You do have here the Temperance at saka the Devil. This is dalawang major arcana. Uh, bottom of the deck is the Nine of Cups. So, nakakita tayo dito ng person who is Nawirduhan ako sa energy kasi parang naghihintay pa rin siya hanggang ngayon. So, this could be a lover or a secret admirer. Tapos, naghihintay pa rin siya hanggang ngayon sa'yo. Meron siyang mga iba pang options eh, pero hindi siya interesado or hindi niya gusto yung mga options na yun. Parang ikaw pa rin yung gusto niya. If, especially if your moon sign is, you know, a water sign. Cancer, Scorpio, uh, Pisces, Moon. So hanggang ngayon, hinihintay ka pa rin itong taong to. Emotions ninyo sa isa't isa. You do have the Sun. Sa ngayon, masaya ka naman sa kung ano yung nangyayari ngayon sa buhay mo, kung ano man yung mga nangyari sa past mo, you're leaving it all behind and you're focusing nga sa family, or with the Queen of Coins, sa money, finances, ganyan. Or the Three of Cups pagdating sa iyong friends, ganyan. And or mga parang, ano, kaibigan na tinuring mo ng pamilya. And then, you are focusing sa future. Alam mo yun, yung kumbaga kung ano yung mga ginagawa mo sa present, iniisip mo sa future may patutunguhan kasi to, kaya nagfo-focus ka dito. So ngayon, ano yung emotions ng person na kakonect mo for you? Yan, lumabas na dito yung moon, ano? You could be dealing with your twin flame kasi sun and moon ang lumabas. You do have here the Ten of Wands, the Judgment, and the High Priestess. Ayan, tatlong major arcana. Actually, apat yung lumabas. Bottom of the deck is the Six of Cups. Yeah, this could be a person in the past. Medyo nahirapan siya ngayon. With the Judgment, nagkakaroon siya ng awakening regarding sa sitwasyon niya. Yeah, ang lakas ng spiritual connection ninyong dalawa. And medyo nahihirapan siya. Saan siya nahihirapan? Mm. The Eight of Swords is here. Tsaka the Chariot. May mga bagay na gusto niyang alisan, layuan, iwasan, taalis, alisan na lang, ganun. Pero hindi niya magawa. I feel like itong person na to is stuck currently sa kanyang situation. And the King of Coins, I feel like nagtatry siyang mag-focus na lang sa career, ganyan. Pero hindi nga niya kasi maiwasan yung isipin or hindi isipin itong kung saan siya stuck. Like, hindi niya mapigilan na, hin- alam mo, nagkakaroon nga siya ng awakening eh. Tapos hindi naman niya alam kung anong gagawin niya dito sa awakening na to. Yeah, parang nahihirapan siya. So, what will happen in the near future for you? For water sign?
In the near future for you, ay, nahulog. In the near future for you, for water signs, in the near future for you, you do have here the Six of Pentacles, followed by the Queen of Swords, ayan, and the Nine of Pentacles, the Justice card. Oh, this is money, this is success. Yung iba sa inyo, um, you will become more professional in the near future, lalo na pagdating sa career mo. Meron dito mga taong tutulong sa'yo. Pero yung iba sa inyo kasi mas mananatili or mas mangingibabaw dito yung professionalism mo, yung parang, um, may mga bagay kasi na hindi mo naman kailangan ng tulong, kaya mo naman gawin sa sarili mo. So, I feel like gagawin mo yun. Yung pag-focus sa mga bagay na kaya mo naman gawin sa halip na humingi ka pa ng tulong sa iba. In the near future, yeah, unfortunately, pagdating sa person mo, hindi niya magawang makaalis sa situation niya. So, with the Six of Swords, mag-move, mag-move on na lang siya. Sa, alam mo yon, hindi kasi niya alam kung anong gagawin niya. Four of Cups is here. And I feel like may kinalaman sa child or children. So, hindi niya alam kung anong gagawin niya regarding dito. Uh, medyo nahihirapan pa siyang umalis sa situation niya kasi alam mo yun, parang kailangan pa siya doon. And but I, I can feel like this past, past person is still miss you. Yun, yung admirer energy talaga ito eh. Matindi talaga pagka gusto nitong person na to sa'yo. Kaya lang wala talaga siyang magawa doon. So hanggang gusto lang muna yung kaya niyang gawin sa'yo ngayon. Lalo na na naipit siya sa isang sitwasyon. So thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. And ingat kayo lagi and bye-bye.